Kurapika, lihim na papel sa laban ni Hisoka at Chrollo. Isang di alam na katotohanan. Sa mapanganib na laban ng dalawang henyo, si Hisoka at Chrollo, isang misteryosong presensya ang nagmamasid mula sa dilim. Walang iba kundi si Kurapika. Akala ng lahat, ito ay labanan lamang ng dalawang halimaw ng Nen. Ngunit sa ilalim ng entablado ng Heaven's Arena, may gumagalaw na plano. Isa itong kwento ng pagkagulat, lihim, at paghihiganti. Paano kung may mas malaking dahilan kung bakit nangyari ang laban? At paano kung si Kurapika mismo ang may kinalaman dito? Tara, alamin natin ito, pagkalipas nitong intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Sa isang madilim na gabi sa Heaven's Arena, dalawang halimaw ang magtatagpo. Ang clown na mamamatay tao, at ang leader ng pinakakilabot na grupo ng mga kriminal, ang Phantom Troupe. Ngunit, may isa pang karakter na nasa paligid. Tahimik. Hindi pansin. Ngunit may hawak ng kasaysayan. Si Kurapika. Bago pa man magsimula ang laban, isang balita ang kumalat sa underground. Chrollo, muling lilitaw at haharapin si Hisoka. Agad na tumigil sa lahat ng ginagawa si Kurapika. Hawak ang isang rosaryo, pinagmasdan niya ang kanyang chain. Ngayon ko malalaman kung hanggang saan ang galit ni Hisoka, at kung gaano kahina si Chrollo, kapag wala ang kanyang troop. Sa entablado ng Heaven's Arena, isang battle to death ang inaabangan ng lahat. Ngunit sa kabilang bahagi ng gusali, nasa itaas, may isang figure na may pulang mata, Scarlet Eyes, si Kurapika, disguised bilang janitor, gamit ang chain na may aura ng Zetsu, upang hindi siya mapansin ng dalawa. Tulad ng sa orihinal, si Chrollo ay may maraming abilities, nag-clone, gumamit ng sunod-sunod na puppet, mga book tricks. Si Hisoka, hindi na mapakali. Sugat-sugat, ngunit natututo habang lumalaban. Ang kanyang bungee gum ay tumataas ang precision. Mabilis na binato ni Hisoka ang mga patay na katawan, na may nakatali ng bungee gum, isang pain para kay Chrollo na nagdulot ng biglaang pagsabog mula sa mga bangkay. Ngunit hindi pa rin sapat. Ngunit teka, paano naplano ni Chrollo ang lahat ng ito? Kung hindi siya nakikipag-ugnayan sa troop, bakit tila alam ni Kurapika ang eksaktong oras at lugar ng laban? At posible kayang, si Kurapika ang nagsimula ng lahat ng ito para magkaroon ng kasagutan.
Habang nasa climax ang laban, nakita ni Chrollo na may isang aninong papalapit. Isang chain na may holy chain ang lumabas sa sahig. Hindi ito galing kay Hisoka. Lumingon si Chrollo, at doon niya nakita ang pula ang mata. Si Kurapika. Pinanood ko lang kayo. Gusto kong malaman kung sino sa inyo ang mas madaling patayin kapag mahina na. Nagsalita si Chrollo. Ah, hindi ka pa rin nagbabago, tuloy pa rin pala ang plano mo sa troupe. Kaya sinagot siya ni Kurapika ng, hindi ito tungkol sa troupe. Ito ay para sa mga hindi pa ninyo napapatay. At kay Pakunoda. Biglang huminto si Hisoka sa pag-atake. So ikaw pala ang tunay na mastermind. Ham! Kurapika, gusto mo rin palang sumali sa sayaw. Hindi ako narito para makipaglaro. Narito ako para mangolekta ng kaluluwa. Gamit ang Judgment Chain, tinangkang ipasok ni Kurapika ang chain kay Chrollo. Ngunit tinamaan si Hisoka sa braso. At dito'y nagkaroon ng tensyon. Hindi kita target, Hisoka. Pero kung humarang ka, hindi rin kita sisantuhan. Tatlong halimaw. Isang lugar. Tumigil si Chrollo at ngumiti. Ah, so this is what you planned, Kurapika, yung lalabanan ako sa puntong sugatan, habang andyan si Hisoka. Brilliant! Kurapika, you're almost like me. I love it. Sa isang iglap, sabay na umatake sina Hisoka at Kurapika kay Chrollo. Hindi ito naging patas. Natalo si Chrollo, hindi dahil mahina siya, kundi dahil sa planong mas malalim kaysa sa simpleng paghihiganti. Habang dugo ang nakahandusay si Chrollo, nilapitan siya ni Kurapika. Hindi pa dito nagtatapos ang paghuhukom, gagawin ko lahat, maubos lang kayo, saad ni Kurapika. Lumisan si Kurapika. Si Hisoka naman ay nagtawa lang at tumingin sa bangkay. Walang hihigit sa isang palabas na may third act, Kurapika, aantayin ko ang susunod mong galaw. At sa gitna ng digmaan ng mga halimaw, ang tunay na nanalo, ay ang aninong hindi natin inaasahan. Si Kurapika, isa ba siyang bayani, o isa ring halimaw na unti-unting nawawala sa dilim?